Hi guys! I'm gonna share with you my skincare routine for today's video. Wow! <laughs> Vlogger yarn. The first time ko lang to i-share kasi may mga nagtatanong sa akin mga friends ko. So, share na natin. <laughs> Like, kahit konti lang naman sila. <laughs> Para hindi na ako mag-explain. So, kaya ako nagka-breakout sa mukha is nung nanganak ako, nagkaroon ako ng hormonal imbalance. Kung kailan ako nanganak, dun lumabas yung mga pimples ko. So, yun, nagka-problema ako. So, dami kong trinay, ganyan. Short, short backstory lang. Ang <laughs> dami kong trinay ng mga products sa mukha ko. And, ayun, dito ako nahiyang, dito ako nag-stick hanggang sa maintenance niya ngayon. Nagkaka-pimples pa din ako, oo. Pero, hindi na katulad ng dati na talagang bultuhan sila dyan, ang dami, ganun. Hindi naman masyadong bultuhan. Ayun, may mga pimple marks pa rin naman. Pero, wina-workout ko na yan. <laughs> Wina-workout. Hindi naman ganun kakinis kasi yung mukha ko talaga. Pero nung dalaga ako, hindi ako masyadong pimpulin. Talaga ako nagkakaroon ng pimples sa ilong. Tapos dito dati wala yan pimples. Ngayon, dyan siya lumalabas. Ayun. Ayun. So, ay, sa dinami-dami ng mga ginamit ko, dito lang talaga ako nag-stick at nahiyang. Ilang buwan ko na ba itong gamit? Hindi ko na maalala. <laughs> Pero, tapos na ako sa ano eh, intense exfoliating cream niya. Pero, ginagamit ko pa rin siya sa night kasi meron pa rin ako. Itong ginagamit ko ngayon guys, si Adorn ni Maring Camille Trinidad. Kung kilala niyo siya, isa siyang vlogger. At kanya ang AdornByCalmskin ba yun? Basta ganun. Dati may Calm Skin siya, pero ayun, naging Adorn. Ganun. Tapos ayan. Ito yung ginagamit ko, intense exfoliating night cream. Intense exfoliating, tapos na ako dito. Nakaisang buwan na ako. Pero, dahil since nagkaka-pimples ako, ayan, ginagamit ko pa din siya sa gabi. Iyon. Ang una kasi niyan, maggagamit muna kayo ng intense exfoliating set niya na may sabon, toner, night cream, and yung sunscreen niya. Tapos, ang maintenance niya, wala na akong bote, ito na lang wala na ako yung mga ano niya eh. Ito na lang natira, yung sa night cream. Kasi mainit ito sa mukha, so sa gabi lang talaga siya. Tapos, ang pang-maintenance niya is may sabon, yung ano ba yun? Chimi. Basta mahirap kasi ngayon. <laughs> Mahirap banggitin, basta yun. Yung sabon. Tapos ito may toner and sunscreen. Tapos, meron siyang serum. Ayan. Yan. Ayan, itong tatlong to yung gamit ko sa umaga. Tapos, sa gabi naman, dinadagdag ko tong exfoliating. Hindi ko nga alam kung tama yun. Kasi pagkatapos ko mag serum, pinapatuyo ko lang siya, pinapa-absorb ko sa mukha ko. Tapos, gagamit ulit ako nitong intense exfoliating night cream. Kasi nga, para mawala yan. Ito, may pimples ako dito nung nakaraan. Pimple marks na lang siya ngayon. Ayun. Tapos, ito, mag-skincare tayo ngayon. <laughs> Ang haba nitong video ko, pagpasensyahan nyo na. Ayan. Kuha lang ako ng bulak. And then, toner. Glow Potion Toner. Maganda to guys. Kasi may AHA, BHA. Yung nakakapagpasara ng pores, tama ba? <laughs> Correct me if I'm wrong na lang po. Eh, hindi po ako expert sa mga ganitong bagay. First time ko <laughs> gawa ng ganito. <laughs> So, ayan, please bear with me. Ayan, pataas ang ginagawa ko dito or circular motion. Ayan. Siyempre, huwag natin kakalimutan ang ating leeg. Oh! Ala, ano yan? Yung tenga nilalagyan ko eh. <laughs> Tapos, and then, after that, medyo patutuyuin lang. Gusto ko pinapatuyo para absorb ng mukha ko. Ayun.
Masarap na magpa-facial eh, no? Kaya lang kasi, ang mahal. Eh, ito, tawag dito, nababawasan naman yung ano ko, mga whiteheads. Pero, para hindi ka na magpa-facial. <laughs> Diba? Yan, tuyo na. And then, serum na yung ilalagay ko. Serum. Konti lang. Ganyan lang. Kita nyo ba, guys? Ganyan lang. Kasi madami na siya eh. Eh, huwag kakalimutan. <laughs> Para magpantay yung kulay. Gusto ko nga din itry yung scrub nila, tsaka yung lotion. Yun na lang yung kulang ko. <laughs> Pero sa susunod na. Kasi, dapat tayo budget. <laughs> Kaya naman, charot. <laughs> So, ayan, tapos na tayo mag-serum. Yan, papa-absorb ko lang ulit. Guys, ganda ako ngayon sa mga top ng, ano, pa-square. Kasi hindi na natatamaan sa leeg ko. Masyado kasi irritated yung leeg ko. Ewan ko ba, napaka-sensitive ng skin ko. Hindi naman ako mestiza. Oh my gosh. Tapos, ito yung pinakamaganda nilang, ano, tapos ang bango-bango pa, oh. Ang ganda ng packaging. Ang ganda, ang ganda-ganda. Ang bango-bango. Sunscreen ni premium sunscreen nila na worth 188 lang, guys. Pero, parang hindi siya 188. Ang bait-bait ni Maring Camille. Ang mura nito. Ganito lang ako mag-apply, guys. Sa mahabang linya lang. Isa lang. Tapos, kinukuha ko lang, sinisimot-simot ko lang. Isa lang. Lagay-lagay. Pakabango. Tapos, color, ano siya, purple din. Purple. Mga teenager pala pwede rin yata ditong gumamit. Pwede din sa lactating. Kaya, ayan. Eh, since nagpapadede pa ako kay Nyla. <laughs> Nagpapadede pa ako sa aming bebe. Perfect ang Adorn ni product ni Maring Camille. Para sa ating mga mommies. Yung intense kit nila, hindi pwede sa buntis. Yan ang alam ko, ha. Pero pwede din sa lactating yan. Ayan. Ganda, di ba? Ewan ko kung kita niyo yung ano, yung pagiging glowy ng skin. Pero, ganda talaga niya. Ayan. Tapos na tayong mag skincare sa mukha. So, tapos na tayo sa skincare, guys. Bumili na kayo na dyan lang sa Yellow Basket. Itong mga to. Yan. Sana sa susunod sa ano yung body scrub naman yung mga try ko tsaka yung lotion nila. At sobrang ganda. Ang dami magagandang reviews ni Adorn, guys. So, thank you for watching. Bye-bye!